So what's up guys, for today's video is samahan nyo nga pala ako mag deliver ng karton. So bali umal nakaalis kami sa bodega is alauna na ng hapon. So pumasok kami ng alas otso, nagkarga kami hanggang tanghali. Siyempre pinuno muna namin yung aming truck bago namin ito dadalhin sa delivery ng karton sa may Calamba. So tara, samahan nyo akong bumiyahe. So yan, dito na nga pala kami sa S L E X para mabilis. So yun nga pala oh. So nag-aakala-kala ng mga iba nakakilala sa akin, maganda yung trabaho ko, no? Hindi nila alam ito yung trabaho ko. So yan, pag walang biyahe sa bodega lang. So yan, nakarating na nga pala kami sa deliveran ng karton dito sa Calamba. Medyo pila, kaya ayan yung truck namin, yung kulay orange. Ayan yung truck namin. Nag-aantay pa kami ng tawagin kasi yung pila. So ayan, medyo marami yung pila ngayon kaya mag-aantay muna kami ng konting oras. So ayan, ayan nga, dyan nga pala tinitimbang yung mga truck na may mga karga. Titimbangin ka dyan pagpasok, tapos pagka naibaba mo na yung mga karton, titimbangin ka uli dyan palabas. Ayan, yan ang kanilang truck scale. So yan, dyan namin dinadala, dyan namin binababa yung mga karton na dinideliver namin galing sa bodega at yung galing sa mga hinakutan namin ng mga company. So dyan namin binababa. So puno pa yung loob, no, kaya hindi pa kami makapasok. So ayan, nakapasok na kami, ayan, magbababa na kami. Ayun yung karga namin, no. Ayan, punong-puno yan ng karton. Bali kami pa nagkarga niyan bago namin biyahe dito. So ayan, mano-mano lang namin ibababa yan kasi hindi maitutulak ng forklift. So ayan, tapos na kami magbaba, kaya naman pauwi na kami. Bali natimbang na yung truck namin dyan. Kinuha ko na yung resibo dun sa taas. So ayan. Okay, biyahe na uli kami pabalik sa aming bodega. So sa mga kapwa ko bumibiyahe dyan, no, ingat-ingat lang tayo sa mga biyahe at kahit mahirap ang trabaho, patuloy lang tayong magsumika para sa pamilya natin.
Walang trabahong mahirap sa taong nagsusumikap. So ayan, samahan nyo ulit ako sa susunod kong mga vlog, no. So hanggang dito na lang muna tayo mga idol. Thank you for watching and huwag nyo kalimutang mag-like and mag-subscribe para